Nakakalungkot na ang kumpletong kasaysayan para sa isla ng Samar mula noong panahon ng Kastila ay nawasak lang noong World War Two. Bago pa dumating ang mga Kastila dito noong fifteen ninety-six sa bahaging ito ng Visayas, ang Samar ay tinawag na sa iba't ibang pangalan. May Samal, Ibabaw, o Zibabao, Atyan at Tandaya. Ngunit ang pangalang Samad ang itinuturong mas malapit, na ang ibig sabihin ay sugat, na maaring nagmula sa sugatang katutubo o pisikal na anyo mismo ng islang ito. Mula sa mga paring Heswita, pinamunuan ito ng mga Pransiskano at noon ang Ibabaw o Samar ngayon ay bahagi pa ng Cebu. Dumating ang taong seventeen thirty-five, ang Samar at Leyte ay pinagsama at bumuo ng bagong probinsya. Bagamat kinilala ang Leyte dito habang ang Samar ay napasailalim nito. Sumapit naman ang taong seventeen sixty-eight nang ganap na humiwalay at naging probinsya na ang Samar. Ang bayan ng Catbalogan ang naging kabisera nito. Nahati sa tatlo ang probinsya o isla ng Samar noong June nineteen, nineteen sixty-five. Ang Northern na Kapitolyo ay Catarman, Eastern na ang sentro ay Borongan, at Western with Catbalogan. Pinalitan at pinaikli ang pangalan ng Western Samar after four years at naging Samar na lang ito.